Hello guys! Magandang buhay! Welcome back to my YouTube channel. I'm Kristina and today's video magluluto ako ng Sipo Egg or Sipo Egg. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. So tara na guys! Samahan niyo ako magluto! Ayan, malambot na. Malambot na. Lambot na ang ating atay ng manok at balon-balunan. Malambot na siya. Oh my God. So maglagay tayo ng one cup butter. One cup butter. Butter, butter. Tapos ilagay natin si gizzard.
Or yung ating balon-balunan. Gisa-gisa lang. Ganyan lang. Parang ang laki yata ng sandok ko. Mm-hmm. Hinaan lang natin yung apoy. Baka masunog yung butter. So, ganyan lang. Mm-hmm. Salt and pepper. Salt and pepper. One cup carrot. Eh, naka. Ayan. Mm. Simmer for a minute. Cup green peas. And corn kernel. Ay, laglag. Ayan. Ayan, lagay natin yung gatas. Ang ating milk. Okay. Ayan. Laki ata ng sandok ko. Nakakatuwa yung sandok ko. Kumusta kayo, guys? Sana ay okay lang kayo. Kumusta kayo dyan sa Indonesia? Simmer for a minute.
Ayan. Ngayon, lagay natin yung mushroom powder na na-mix natin kanina. Then, halo-halo lang. Hmm. Okay. Kumusta, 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 kumusta? Kumusta, kumusta? Dagdagan lang natin ng tubig. Ayan. Tinisisimmer lang natin hanggang maglapot or thicken yung ating, yung ating sauce. So, ayan. Ayan, kumusta, kumusta? Kumusta mga palangga? Sa mga bago pa lang dyan, huwag kalimutan. Matatapos na tayong magluto. Ako pala. Okay. Ngayon, lagay na natin ang atay ng manok or chicken, chicken liver. Ang ating chicken liver. Ayan, halo-halo na. Dumami na pala. Dumami din. So, ayan, shout out, shout out dyan sa mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Okay, guys. So, kunting ano na lang to, guys, kasi luto naman na yung ating, luto naman na yung chicken liver. So, kunting ano na lang to. Halo-halo. Kaya lang, guys, alam nyo yung itlog. Konti na lang talaga yung natira kasi ang daming sira. Daming sira ng itlog ng ano, itlog ng pugo. So, i-check natin kung okay. Tikman natin kung tama na yung ang ating ang alat ng ating yung alat ng ating niluluto.
Mm. Yummy. Okay. Ayan guys, konti na lang natira sa itlog pugo. Konti na lang talaga. Hindi, masira kasi yung sira yung iba. O, ayan na, okay na yan. Hindi na to Sipo egg, Sipo liver na to. Ayan guys, okay na to. Kunti na lang ano to, halo-halo lang. Kunting halo-halo. Ayan guys. Yung itlog na yan guys, itlog na pugo yan or ano nga to de? Quail egg. Ah? Quail egg. Ayan. Okay. So, nasa inyo kung dadamihan nyo yung itlog guys. Kasi ako, kunti na lang ang natira sa itlog. My goodness. Kasi yung nabili ko, maraming palpak. Maraming palpak guys. Ayan. And ready to serve na. Oops. Ayan. Nag-thicken na ang kanyang sauce. Mm-hmm. So, ayan. Yan lang muna guys sa ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. And ready to serve na to. Kain na na. So, ayan guys. Ating Sipo. Mm-hmm. Ay. Nalalaglag. Ay, nalaglag pa. Ay. Ay. Mm.
So, ayan, tapos na tayo magluto. Maraming maraming salamat sa panonood at sa suporta nyo, guys. Sa aking best friend dyan, sa ibang bansa. Maraming maraming salamat. Sa mga kaibigan ko, maraming salamat sa inyo lahat, guys. Sa inyo lahat. Bye-bye!